Good day everyone again. This is Kuya SMB. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayong araw, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Ngayon mga kaidol, sa aking obserbasyon dito sa SOCMED, dito sa social media, grabe yung mga banat nila laban sa ating founder na si Mygz Molino, punto por punto.
Size ko lang ito mahatag.
Okay?
Oo,
So, wala rin naman tayong magagawa kasi yun ang kanilang mindset.
mabaya.
Yun ang kanilang paniniwala. So, ang dapat na lang natin gawin, respetuhin ang kanilang desisyon, respetuhin ang kanilang gusto.
Kaya na.
Kasi kahit anong paliwanag natin dito sa social media, wala na tayong magagawa. So, the best way, patawarin na lang.
Pero,
Okay? Kasi hindi natin maiwasan na may ganong tao mga ka-idol. Okay? Hindi naman ako against sa kanilang ginagawa. Kasi kagustuhan nila ang kanilang mga ginagawa. Doon sila masaya. So ako, nandito ako together with our the founder kasi dito ako masaya. Bumalik ako, word na utang na loob. Okay? Ganun po. Kasi even tayo, ako nagkasala, hindi man tayo perpekto.
sa?
Nagkaroon tayo ng grounded or sa coupon ban Inc.
Ano?
Pero humingi ako ng paumanhin. Okay? So ang point lang naman, again, ulit ang point lang naman namin noon is may ayos.
Oo. Mahalja to
Pero hindi nagawa yun na may ayos. It's because of may mga issues na may dagdag, may sobra, may kulang.
Hindi, kaya ito.
Di ba ganun po ang nangyari? Alright?
Nag-memorize.
Kaya ganun po mga ka-idol. So sa mga tao dyan sa paligid dito sa SOCMED, under ng Mamigs, na ayaw kay Mygz Molino, mga supporters kayo na po yun ang magdidesisyon.
Kaya
Hindi po kami, hindi ako, hindi yung mga vloggers na sumasang-ayon, pinagpapatuloy ang pagsusuporta kay Mygz Molino.
Hindi ko lang mabili pa. Naman.
Kasi yun ang paniniwala nila sa buhay nila, go.
Sa'yo nga, may pagkay pag-uwi
Ang importante, nandyan pa rin kayo, alang-alang kay Mygz Molino na hindi nyo pinapabayaan ang founder ng community ni Mygz Molino. Even alam naman natin, alam naman ng karamihan na ang community na ito ay nagmula sa Mamigs noong year, earlier 2019 nung buhay pa si Mahal.
Ano
Noong 2020, nung namatay si Mahal dahil sa COVID-19, Dito na nangyari.
Ano ini?
Nagsimula ang lahat ng issue kay Oper Myrna. So dito na dahan-dahan nagka-kunik-kunik na any issues involved si Jetro at si Mygz Molino.
Hindi.
Ganun po ang nagsimula ng lahat.
Oras niya, ano yun?
Because of Oper Myrna, nagkagulo ang Mamigs community. Okay?
Ha?
Ang atin nilang gagawin dito, huwag na tayo makipagdebatihan, huwag na tayo makipag-rebat sa kanila.
Pwede na. Pwede ako
Kasi kahit anong paliwanag, ulitin ko, kahit anong paliwanag natin, wala tayong magagawa doon.
Pwede na.
Kasi yun ang paniniwala nila. Suportahan na lang
Ito.
at mag-focus kay Mygz Molino. Yun ang dapat natin gawin this moment.
Ha?
Mag-focus kung ano ang mga plano ni Mygz Molino sa hinaharap.
Sabi ko, pinalight kwarta nila
Huwag yung plano na huwag kayo mag-focus sa mga not good for Mygz Molino.
Tanaw nila pinalight kwarta.
It's a very grounded alang-alang sa magiging career ni Mygz Molino.
Kaya ko?
Ganun lang po dun mga ka-idol. Kasi kanina, while kanina naobserbaran ko lahat ay inikot ko din sa social media na almost against kay Mygz Molino dahil blah blah, parang kinunik pa nila yung mga previous na issues.
Atong 1,000.
So alam naman ng karamihan yon. Ang tanong ni Kuya is kailangan pa ba balik-balikan ang mga nakaraang nakalipas na ito'y tapos na? Parang sugat. Alam naman natin yung sugat, cure na siya. Pero gusto pa rin nila sugatan. Gusto pa rin nila kalkalin na magdugo uli. Kung magdugo uli, magiging fresh at balik ka. At laging binabalik-balik hanggat ma-infection. Ibig sabihin ma-infection, masira si Mygz Molino. Yun po ang kagustuhan po nila. Hindi na po na, I ask myself, kung bakit nagagawa nila yun? Oo. In case kung manalo sila, matalo si Mygz Molino, ano magiging end? Matapang na sila.
Sana uli na pag nakakabalik.
Di ba? Ano magiging resulta in case kung matalo nila si Mygz Molino? Pero alam ko naman na hindi kayo, mga supporters, ha? Hindi kayo papayag nun. Kasi I know that you love Mygz Molino. I know that you love Mamigs. I know you love this community.
Kaya,
Okay? Kaya huwag kayong pumayag na itong grupo na ito bayuhin ng dilubyo na hindi angkop sa ikakatagumpay ni Mygz Molino.
para na mga mga bes.
Okay, sana hopefully maintindihan po ninyo step by step yung mga sinasabi ko.
Yan.
Okay? Ulitin ko po, kung ano man ang mga ribat nila, huwag na natin pansinin.
Mga mga GCash ito ya da.
Dito tayo sa good news. Dito tayo sa good vibes, alang-alang kay Mygz Molino. Kaya sabi pa ni Mahal, happy, happy lang.
May na sa GCash
Sila naman, actually, sila naman ito nagsimula ng mga not good words eh. Pero sa totoo lang, that way, hindi makakatulong kay Mygz Molino.
Hindi na sa GCash na.
Meron mga nag-comment dyan, makakontent ka lang. Diba? Actually, noon tumahimik lang ako dahil may priority ako nga ginagawa.
Wala. Oo, pwede sa GCash ako para sa pwede.
Siguro kaagapay nila yon. Pero I don't care kung sino ka mang pilapil nagsabi, guys, makapag-content, wala akong pakialam sa iyo kung sino ka man.
Ha?
I don't care who you are.
Diyan lang.
O sino ka ba dito sa ibabaw ng mundo na papakialaman kita, di ba?
Diyan lang.
Kung doon kayo masaya sa kanila, go.
Basta
Ang akin lang ha, magpasalamat na nga lang kayo. Because of Mygz and Mahal na kilala kayo, huwag kayong maging mayabang.
Sa
Okay? Ganun lang po dun, ano, mga kabunso.
Amo, 10 pesos ito lang.
Kung ayaw niyo sa akin, lahat naman dyan ng mga supporters, hindi masangay sa akin, that's your choice.
10 pesos.
Hindi ko kayo pinipilit. Okay? Hindi ako marunong mamilit ng tao kung ayaw sa akin.
Ano niya?
Doon ako kakampi sa mga taong gusto ako. Nagpakatotoo lang po ako.
Kasi di ka pero kita dua.
Kung iba ako, sumama na ako. Pero tumahimik ako dahil alam ko na walang magiging magandang end yung ginagawa nila.
Kita dua.
Okay? Ganun lang po yun.
Ya ano dire dire ito.
Ano? Mga ka-idol.
Ha?
Sana na lahat na makaintindi, makaunawa sa estado ngayon ni Mygz Molino na grabe yung pagpupukpok nila kay Mygz Molino na malumok, malunod si Mygz Molino sa ilalim, na maapakan nila, madurog nila.
Hindi. Hindi. Awal la pagpintang kay ihira.
Yun ang gusto nilang mangyari kay Mygz Molino. Why? Ginagawa nila yun.
Ano man? Ano
Ang akin lang naman, kung alam nila nagkamali si Mygz Molino, kung totoo yung mga sinasabi niya, and the best way is to forgive ng isang tao.
man?
Patawarin kung alam mo nagkasala siya sa kapwa-tao.
Mapansan di binuhos kasi mga usa ka dosena nin
Pero kung alam mo nagkasala ka, humingi ka ng paumanhin. Again, ulitin ko, hindi naman siguro kabawasan ng pagkatao ng isang tao kung humingi ka ng tawad sa kapwa, alam mo nagkamali ka.
Ano man? Aling sina eh, basta nila pag maminsan usa ka dosena.
Hindi yung alam mong mali ka na gusto mo maitama yung mali mo. Ibang usapan na po yun, mga ka-idol. Alright?
Ay ito.
Alam ko ngayon, grabe yung struggle ni Mygz Molino sa kanyang buhay.
Ito.
Alam ko na this time, si Mygz Molino nagtataka bakit nagawa ng mga sa paligid niya sa mga ganitong tao na malaki ang tiwala niya doon.
Ano, mapansan di binuhos ka dosena.
Hindi naman niya pinilit, hindi naman siya nag-hire ng ibang vlogger na mag-content sa kanya.
Oo.
Sila naman ginamit si Mygz Molino, tama?
Tapos ganyan ginagawa nila ngayon. Sabi pa nga ng iba karamihan, nasaan na ang hustisya? Mayroong krimen pero walang hustisya. Krimen na paninirang puri ng tao. Yun po ang ginagawa po nila ngayon. So all supporters, again, ulitin po, please share and like this video. Okay? Itong channel natin, iaalay ko po ito sa community ng Mamigs, sa community ni Mygz Molino. Hindi yung community na makakasira at manyuyurak at makakaapak ng tao na hindi na sang-ayon sa karamihan. So hopefully na isa itong lesson, ano, na huwag agad maniwala ano ang ating founder na magbigay siya ng puri sa mga vlogger na at the end kinakalaban siya. Nga it means na kinakalaban siya, gusto siyang sapawan. Nakagamit na nga sila ng pangalan mo, gusto pa nilang sapawan. Kasi ang nangyayari ngayon mga kabunso, gusto nila na lumuhod at umiyak si Mygz Molino sa kanyang harapan na humingi ng sorry. Yun ang kagustuhan nila. But grabe ang ngaw-ngaw nila ngayon dahil hindi man nagawa ni Mygz Molino. Ganon na lang po doon. Oo, kung nakagawa man si Mygz Molino para sa inyo, kung nakagawa man si Mygz Molino kasalanan, patawarin na lang, huwag na mag-ingay. Ganon lang po dun. Sumang-ayon na lang kung anong plano niya. Kasi buhay yun ni Mygz Molino, siya ang may right. Paano i-handle, paano kontrolin ang kanyang sarili punto per segundo. Hindi yung, alam pa naman si Mygz Molino makiano sa ibang tao na yung desisyon ng ibang tao yun ang susundin niya. Di ba? Ganun lang po dun. So kaya sa mga nandyan na patuloy na sumusuporta na hindi against, kasi yung mga may mga viewers dyan na ayaw sa mga ginagawang kakaganda kay Mygz Molino, yan ang tunay na basher. Ganun lang po dun. Kaya go, go and fight white, wag pong sumuko, wag pong sumuko at wag pong magbaw sa mga taong even sarili nila binabastos nila. Ang mga old supporters, wag na suportahan, mag-focus na lang kay Mygz Molino punto per segundo. Kahit kunti na lang kaming vlogger under of Mamigs, under of Mygz community, pero laban-laban lang tayo. Nandito pa rin kami, lumalaban, tagumpay ni Mygz Molino punto per segundo.
Kaya hanggang dito na lang. Alam niyo naman na gabi na. So, parang inaantok na sa SMB, sa mata pa lang ano. So, salamat, salamat, salamat. Salamat sa like, sa mga ibay, at sa work sa mga hindi nakasubscribe. Please don't forget to subscribe this channel. Sa inyo to. Iaali ko ang channel to. Kay Mygz Molino punto per segundo. Maraming maraming salamat ha. Hopefully, sana lahat maging okay, lahat maging alright. Ha? Sana hopefully na matagumpayan ng ating founder na ipakita sa mga naging ahas ng paligid ni Mygz Molino noon. Na mapakita ni Mygz Molino ang kanyang tagumpay kung anong naging plano niya sa kanyang buhay. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video again. Please don't forget to subscribe again and like and share para sigurado. Punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat. God bless. Mabuhay po kayong lahat. Love you all.